Our WordOfTheNorte for this day, Wednesday, ang salitang madami. Madami akong nilutong pagkain.
Madami akong nilutong pagkain.
Oo, madami akong nilutong pagkain sa Bolinao.
Oy! Abaw. Abaw na itulong kong makan.
Abaw ang madami.
Oo, abaw.
Oo,
Abaw nga salamat. Abaw salamat.
maraming salamat.
Parang gano'n.
Sa Ilocano, adu. Adu ti inlutok nga makan. Alam mo na yan, ha? Pag sinabi sa'yo ni Sir Harvey, adu ti inlutok nga makan, umay kan.
Oo.
Oh.
Ano ibig sabihin?
Sa Kalinga, amod.
Amod. Amod ni ilutok on makan.
Amod, ilutok kun makan. Ganon.
Ay, ganon sa Kalinga.
Oo, dapat ganon yung accent.
Sa Kankanaey, ad-adu. Ad-adu di inutok ay makan.
Ay, makan.
Ad-adu di inutok ay makan.
Marami sa ad-adu. Ayan. Sa salitang Ibalo, ay Kapampangan muna, madakal. Madakal, kung nilutong pangam, ay ano? Pamangan. Madakal kung nilutong pamangan.
Ay. Nilutong.
Niluto, yung niluto din.
<laughs> Madakal ko nilutong.
Pangasinan, dakel.
Dakkel.
Dakel, so inlutok yakanen.
Dakal. Ay.
Ya, ay dakkel.
Dakkel. O dakkel.
Dakkel, so inlutok yakanen, oy.
Ay, dakkel sa inutok ya kanan. Ay.
Dakkel naman sa Ilocano is malaki.
Oo, oo, iba-iba din.
Oo, magkakaiba rin.
No. Oo nga.
Although, medyo may pagkakahawig naman yung mga salita sa iba't ibang mga lugar.
Ayan. Oo, aduti na, aduti, ano na yung nakain?
Adu tinakan ko.
Adu tinakan ko nga pansit, ijay KBP.
Ah! <laughs>